Dito na mga guys, ang diskarte naman namin dito kahit malalaki na yung mga biik kasi malakas na yung dumidi yan mga guys. Ang diskarte naman namin pagpakain sa inahin, pinapakain na namin yan ng anim na kilo. Kung kaya niya ubusin anim na kilo maghapon. Tatlong kilo sa hapon, sa hapon, tapos tatlong kilo din sa umaga kasi dalawang beses kami nagpapakain sa isang araw mga guys. Kaya pinapakain namin ng marami niyan kasi malakas na dumidi yung mga biik. Sa mga biik naman na simula nung pinanganak, pagdating ng seven days, ni ano namin yan, tino, medyo nilalagyan na namin ng feeders dito sa sa kulungan nila kaya para maano sila agad yung, yung feeds, maamoy-amoy nila. Pero hindi agad natin damihan ng paglagayan kasi hindi pa na totaling kakainin yan. Medyo amoy-amoyin pa nila yung feeds dito sa feeders. Tulad nito na medyo marami nilagay namin dahil malapit na to pangalat mga guys. twenty-five days na to simula silang pinanganak, tinan mo kumakain na sila mga feeds mga guys. So, may maliit yan mga guys pero kumain na yan ng feeds mga guys kasi sobrang dami nila. Ilan yan sila sila. Dito sila mga guys. So, ayan o. Tapos nandito pa yan ay sa ilalim. Ayan. Hanggang doon yan mga guys. Ito naman yung isa inahin mga guys, kapag awatin na sila. Tulad na mag-awat ka na ngayong araw na to. Sa hap, sa umaga lang pakain noon, sa hapon hindi na. Ay para kinabukasan na sunod nun pakain. Ang pakain na naman noon, medyo hindi na siya dinamihan. Medyo tipirin natin sa pagkain. Kapag pakain mo na pakain yan sila niya, tapos wala nang biik na dumididi sa kanila, magbibigay ng maraming gatas sila mga guys. Kaya dapat tipirin mo natin sa pagkain kaya para hindi siya magbibigay ng maraming gatas. Kasi pagdating ng five days kasi noon na simula natin inawat, doon naman natin i-A I kasi E I kasi gamit namin dito mga guys. Babawi na lang siya doon sa pagkain kapag mabuntis na siya mga guys. Kasi pag thirty days, pwede natin na i-preg test kaya para malaman natin yung buntis, kaya para magdagdag na tayo pagkain doon. Kasi kapag hindi siya mag-reach dun sa twenty-one days saka eighteen days, ibig sabihin buntis na yun siya mga guys. Dito sa amin mga guys, kapag malapit ang mga anak yung isahin, inahin o due date niya na, konti na lang pinapakain mo namin mga guys kasi mapansin mo naman yan kapag maglilibor sila mga guys, kailangan din na pakainin sila ng marami kasi para hindi sila mahirapan mga anak. Tulad nito mga guys, oh. Medyo naglilibor sila mga guys. Ang pakain na namin dito, kalahati kilo na lang. Babawi na lang siya doon sa pagdating ng three days simula nung pinanganak siya kasi doon siya natin dagdagan ng pakain. Kapag marami namang anak siya mga guys, tapos malalaki, malulusog, medyo ang pakain naman doon, hindi na, dagdagan natin sa kalahating kilo. Kaya para malakas na kasi dumidi yung mga biik nun. Tapos kasi dahil nga malulusog, para magbigay siya ng maraming gatas kasi kayang-kaya naman ubusin yun sa mga biik na yung gatas na binibigay niya. Kaya lang habang talaga nagbubuntis pa yung isang inahin mga guys, doon sa gestating, kailangan talaga pakain natin ng marami para magbibigay siya ng nutrition doon sa mga biik, sa mga anak niya. Ayan.
Hindi natin pwede tipirin yung isang inahin mga guys. Yung iba kasi medyo tinipid nila sa pagkain yung inahin nila kasi iniisip nila yung gastos. Dito hindi namin iniisip yung gastos. Ang iniisip namin dito para malusog yung mga inahin namin, para malulusog yung mga biik. Tsaka doon ka nakikita kapag malulusog yung mga biik. Lalo kung maraming anak mga guys. Yung kabila kong parwing mga guys, wala pa itong laman. Pero yung isa na to, puno na itong isang hilera na to. eighteen yung isang hilera yan mga guys. Ito yung parwing namin. Solid bakal yan mga guys, hindi tubo. Hindi tulad ng ibang mga parwing nakikita nyo, mga tubo yan sila. Sa amin, solid na bakal po yan mga guys, hindi yan mga tubo. Ayan o. Mga tubo yan. Nakikita nyo mga guys na sa mga kulungan namin may mga tabing na sako. Ito yung may, may mga biik na sila mga guys. Kaya nilagyan namin ng tabing yan para hindi agad lamigin yung mga biik na bagong mga panang, panganak. Tapos sinasapinan din namin sila ng sako. Itong sako na ito mga guys, oh. Ayan. Yan, may sapin yan sila mga guys. Pag gabi, sinasapin namin yan para hindi agad sila lamigin. Tapos tinatabingan namin yan dito para hindi sila bumbahin ng hangin na lalo na ngayon taglamig ngayon mga guys.